Hello po! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po ang lahat? So, ito yung ating bagong tirahan guys ngayon. Ito po ang bagong place namin. So, ito po ang matatanaw sa labas guys. Ayan, mga bundok, kabundukan. And then, may dagat. Ayan guys, dagat yan guys. Yan, yan po matatanaw dito sa bago namin tirahan. Ayan, makikita mo may mga yate sa baba. Ayan. So, ayan guys. Yan ang makikita natin dito sa ating labas ng kusina. Nasa kusina ako guys. Ayan ang matatanaw dyan. Ayan. May buildings. Parang ganun din kagaya sa dati namin tinirhan. Buildings, dagat, and then bundok. Hmm, diba? Pero ito guys, ang taas ng bundok na to. Tapos dun sa kabilang side guys, may daungan ng barko guys. Mga cargo vessel dun, dun, dun mo makikita. Every every hapon, every hapon guys, makikita mo dyan yung cargo na dumadaan. Minsan maririnig ko pa yung tunog. <laughs> Maririnig ko pa yung ano ng barko malakas. So, ayan guys. Ang ganda no? Ang ganda ng bundok. Ang gandang tingnan. Ang ganda nilang pagmasdan. Ayan. Pwedeng-pwedeng mag-hike dyan. Kaso, napakataas guys. Hindi ako ganun ka katapang sa mga heights. Diyan ako natatakot sa heights. Yan lang. Bye for now guys. See you in my next vlog. So, ito lang naman ang nag-update lang tayo guys sa minsan-minsan sa ating YouTube channel kasi hindi na tayo nakakapag-upload. Sobrang busy po talaga ngayon. Ah, ito po ang buhay ng isang O F W. May time minsan, minsan wala. Madalas walang time. Laging busy. Ayan. Ang ganda ng weather ngayon guys. Oh. Bye-bye!